Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkatol.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Weh, hindi nga.
Ba't, ba't ba may katol dito?
Gago!
Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng carbon saddle. Woo! Carbon Lodi. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? You know, meron na naman tayong malupit na upgrade para dito kay Schwinn. Eto, nakabili ako ng second hand na carbon saddle. Walang markings, walang decals. Actually, mas gusto ko yung ganito, walang decals. Ba't pipili ka pa ng decals na maganda eh? Uupuan mo rin naman. Di ba? Matatakpan din naman ng puwet mo eh. Di, <laughs> di wag na lang.
I am the one, the way your son don't need a gun.
So ito, nabili ko lang ng second hand sa halagang four hundred pesos. Itong carbon saddle, hindi naman siya nalalayo kung paano ka magkabit ng normal na saddle. Ang kailangan mo lang talaga, carbon paste. Ito talaga yung pinaka-importante. Huwag ka magkakabit ng carbon parts kapag wala kang carbon paste. Bili ka muna carbon paste bago ka magkabit ng carbon parts. Okay. So, ang gagawin lang, <clears throat> siyempre, ang una natin gagawin, tatanggalin natin itong lumang saddle.
Excuse me po.
Pwede tanggalin. Ayan. So, bago natin ikabit, siguraduhin muna itong seat clamp ay malinis. Punas-punas lang yan. Ba- basta, bahala na kayo kung anong klaseng paglilinis gusto mo. Okay, so ganun din dito, kung medyo maalikabok yung carbon saddle mo, yung railings, punasan mo rin. Para lang makasigurado tayong malinis. So, itong carbon seat post ko, yung seat clamp niya, eh, medyo maninipis yung pinaka-contact points ng seat clamp. Hindi siya yung buo. So, dito natin lalagyan yan. Yan lang. Wala na ata akong laman na. Yun, meron pa. Yan. Lagyan mo lang yan. Tapos, ganun din dito sa kabila. Yan. Okay lang kahit madami. Itong carbon railings, lalagyan mo rin ng carbon paste. Ayan, pairan mo lang.
Para sa akin, mas gusto ko yung ganitong seat post. Yung dalawa yung bolt. Mas makukuha mo yung angle na gusto mo o yung mas komportableng angle para sa'yo. Yung ganitong seat post kasi, yung one bolt, naka-preset ang angle. Depende yan kung saan mo itatapat yung, uh, spline nitong seat clamp. Gagamit tayo ng allen kasi wala pa tayong torque wrench. Para mahigpitan yan at matansya mo yung torque na kailangan mo, gamitin mo tong mahabang to na part ng allen. Huwag ito. So, ganyan. Tapos, higpitan mo lang. Yan. Mahigpit na yan. Pag tumutusok na yung dulo nitong allen dito sa balat ng daliri mo, yan, medyo masakit na. Yan, bitawan mo na. Tapos, ilipat mo naman dito sa maliit. Itong dulo nito, ilagay mo lang sa alas dos. Yan, two o'clock. Yun. Yun na yung torque nun. Yan na, mahigpit na yan. Ganun lang. Tapik-tapikin mo lang kung uusog yung saddle. Kung hindi naman, edi okay na. Meron mga excess na carbon paste dyan, punasan mo na lang. Huwag mo siyang hayaan na may maiwan na carbon paste kasi didikit naman yung, uh, dumi ng kalsada. Medyo mahaba-haba pala to. Ah. Mukhang matutusok ako nito. Ah. Ito guys, uh, tip ko lang para sa mga gusto magsubok ng carbon saddle. Pag may nakita ka ng pothole, o mga maliliit na lubak, itaas nyo ng konti yung puwet nyo para yung pressure kapag nag-bounce siya dun sa lubak, hindi mapupwersa yung carbon saddle, hindi mapupwersa itong railings. Para kahit mumurahin lang yung carbon saddle mo, eh tatagal pa rin. Okay, so yun guys, ganun lang kadali magkabit ng carbon saddle. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa tungkol sa carbon saddle, comment down below lang. Sa mga nakatry na ng carbon saddle, mapamura man o mahal, comment down below kung ano naging experience nyo. Nasira ba o hindi? O hanggang ngayon, surviving pa rin yung saddle nyo? Parang lagi ko hinahawakan tong mahabang part. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!